Welcome to my new vlog and welcome to my channel. And in today's video guys, ito ang aking first upload this year 2024. Kaya naman let's go and see. At ngayon ay pupunta kami sa isang Korean barbecue, unlimited Korean buffet dito sa Mongkok, Hong Kong. So syempre kapag may travel, meron ding food trip. So tara at samahan nyo kami ng buong tropa.
Just watching you from shade of classroom, daydreaming about you and me.
Ayan guys, susubukan namin isa sa mga Korean buffet dito sa Hong Kong. Dito yan guys sa Mongkok. Okay, hi auntie! Hello, let's go! Ano Korean restaurants? Yeah. Asan sila? Saan si Mami? There we go. Wow! Okay. Yummy. Ah, grabe. Solve na naman. Ang daming pagpipilian. May mga meat. So, ang dami-dami guys. Wow. Meat section. Salmon?
I'm walking around my old
Yummy. Unlimited yan.
Isang kilo ulit ha.
Isang kilo? <laughs> Hindi na. Alalay lang. Agoy, alalay lang guys. Ay, tapos meron silang iba-ibang klase ng soup. Ayan. Mga soup nila guys. Tignan natin. Oh, okay. Ano to? Ano to? Ooh. Iba-iba siya. Tongsoy. Iba-ibang klase ng soup. Binuksan ko na lahat. Yes? Wala. Magbablog lang ako ngayon para ano. Ayun. So yummy. Mga ganitong typical na Chinese food. Ano to? Ano yan? Sikat to dito eh. Yung may egg na ano. Pata. Ah, yummy. Ah? Spring rolls? Limited yan. Oh my God. So many food. Yahoo! Ay, goy. Tapos pwede ka rin gumawa ng sarili mong salad. Ang daming food. Ito naman yung mga dressing. Mali kasi kinain ko. Nag-fruits ako. Ano pa nang kakainin ko una? Ayan guys. Shout out kay Lutong Ala Jane. Ang ganda ni Mami. Yahoo! <laughs> Yan. Si Daddy kanina sa salmon.
Yahoo! How many you take, how much you eat. Don't waste. You'll be charged $80 per person. All food and drinks from buffet takeaway is not allowed. Dito kasi guys, ang special sa dinner ng ano, ng Hanwoo Restaurant ay ang salmon.
Ang sarap.
Sa dinner lang siya sinaserve. So ito talaga yung pinupunta ng mga tao dito. Kung hindi niyo naman. Ano pa?
Sarap.
<laughs> Shout out kay Adventure ni Jo.
Ulon. Ay.
<laughs> Yahoo.
Oo.
Patingin daw, patingin daw, oh.
Ah, sarap. Oh, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Oh, yeah. Dito, wait lang, wait lang, wait lang.
Tingnan mo, tingnan mo. Oh, ito, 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 ito. Sunod, oh, wasabi. Ito, ito, ito.
Oh, one of the best. <laughs> Kinikilig pa. Hindi niya kaya, hindi niya kaya. Kaya ako, gabi, ang dami talagang ano. Ang dami-daming. Sa area na to, pwede ka rin mamili ng mga drinks. Andito na lahat ng unlimited drinks. Ayan. So, it's my turn. Kukuha na ako ng drinks ko, guys. Ito mga Korean drinks siya. May Milky, Fantastic Milky, Coca-Cola, Fanta, and then mango. Mango special fruit tropical drink. Ito yung masarap. Okay, gotcha. And then, mga fruits and dessert. Ayan, orange. Tapos meron silang mga itong whiting. Ito naman, jelly. Ayan. And then, of course, unlimited ice cream. Comes with the ube flavor. Tapos, chocolates. And vanilla. So, kung i-open natin siya, guys. Hawak ko pa rin yung mango ko. Meron siyang chocolates, vanilla, and ube. Ube. Yeah. So, unlimited din yan siya. And then, let's go more. Meron sila dito parang taho. Ayan yun, guys. Meron parang taho. Oh, yes! May taho. So, ikaw nang bahala maglagay ng syrup. Yan yung mga syrup niya. And then, what is this? Grass jelly. Oh, grass jelly? Oh, okay. Grass jelly. So, ang dami. So, anyway.
Mo dala ng breakfast dyan, lunch saka dinner.
Ayan, guys. Sa side na to, guys. Ayun. Ang layo pala.
Breakfast, lunch, dinner.
Ano sasabihin ko, Koy?
Ano resulta na ito
Breakfast, lunch, dinner daw.
Ayan.
sa walang kain ng breakfast. Kasi hindi kumain kaninang umaga.
Oh. Tapos, lunch pa.
Ngayon, lunch, wala pa.
Lunch pa.
Oh.
Inimbita kami ni ate, ang aming landlady.
Oh, ito ang resulta.
So, dinner na ito, pati breakfast bukas kasama na.
Ayan. Mga 3 kilo yan, guys.
3 kilo yan guys.
Oo. 3 kilo.
Partida. First round pa lang yan.
Ito, salmon to. First round pa lang ito, breakfast pa lang kainin ko.
Ayan. Pan pa lang yan, appetizer.
Appetizer pa lang yan.
At exciting guys kasi meron pa mga pahabol na lycee mula sa aming Ate Jane. Lycee, tuloy-tuloy! Asan na Lycee?
Ano to dito? Kamo, meron.
Yay! Siyempre, dahil sa aming ano, siyempre sa aming Ate Jane! Love Ate Jane! Ang daming tao dito sa ano. This is Mongkok, guys. Mongkok, Hong Kong. Oh, wow. Merong ano, talent. Wow.